Subukan natin guys kung madudurog natin tong base na to. Sana ay madurog natin. Ayun na nga, lapag tayo ng troops. Okay. Okay. Sa mga galing nga pala dyan, baka pwedeng turuan nyo kami. Medyo baguhan lang, bumalik sa paglalaro ng COC. Ayan, medyo naubos yung gitna. Kaya magandang ano yan, magandang pangitain yan para sa atake natin. Okay, ubos yung gitna, napakaganda na. Napakalaking value yung nakuha niya. Lapag natin. Okay. Sana madurog guys. Bagay, durog naman yan. Nirecord ko lang. Okay. Okay. Okay yung dragon. Okay. Si goods. Okay. Okay na okay guys. Magandang pangitain talaga. Kahit yung ibang dragon umiikot, hindi sumama pupunta dito sa may marami pang defense. And andyan naman yung queen to support dragon. Okay, durog na yan guys, durog na talaga yan. Baga. Sa magagaling nga palang umatake dyan sa COC, baka pwedeng turuan nyo kami. Medyo mahina pa nga yung clan namin. Level 2, kagagawa lang guys. And mahihina pa talaga kami. Mga chamba-chamba lang kapag umaatake. Napakalakas talaga ng dragon ngayon, no? And durog na talaga.